Puntahan naman natin po yung bali-balita na baka meron daw ikinakasang impeachment complaint against Vice President Sara Duterte. Nagsalita siya sa isang press con na basically wala namang problema kung mawala sa kanya yung posisyon. Kumbaga, hindi siya bothered nitong ikinakasang impeachment na ito. Dito ba sa pag-amoy nyo at saka sa mga nadidinig nyo, legit ba yung ganyang fear na baka meron nga ikinakasang impeachment complaint against the Vice President?
I believe so. Ano 'no, parang doon na talaga yung punta nito, inevitable nitong impeachment case. And I can feel that it is imminent also, no? Kasi ang pagka lumipas kasi itong mga panahon na ito, ang midterm elections in particular, magshi-shift na yung political winds, eh. Ngayon, doon na ngayon. Tapos magwi-weaken na magwi-weaken yung hold sa political power ng incumbent administration. Kasi doon na yan, mag-gravitate na yung iba't ibang mga political groups and personalities doon sa most likely mananalo sa 2028.
Yeah.
Kaya yun yung problema niya. So, while that is happening, ano ngayon to? Kung ngayon pa lang na supposed to be the more powerful part or dun sa termino ng isang presidente, yung first half, doon pa lang eh binabanata na sila, ilang beses na silang ina-attempt na i-oust. Eh lalo na after ng midterm elections, baka sila Duterte na ang poporma ng impeachment as they get nearer to 2028. So yun yung dilemma nitong Marcos administration, is either you pull the trigger now or somebody or the other camp will pull the trigger on you. Yun. Problema.
Pero ang tanong, Senator, hindi ba masyadong gipit na sa oras? Kasi by October 1 to 8, filing na ng Certificates of Candidacy. Eh ano ngayon? Agosto na po, di ba? Di ba mukhang masyadong short yung period na yun? Kung talagang gusto nila ang mangyari, impeach Sara Duterte at magkaroon ng Senate impeachment trial.
I don't think so kasi yung, if I remember correctly, yung panahon ni President Erap when he was impeached, election year din yon, no? Natapos nga January 20, just in time.
2001.
Oh, 2001. So just before the start of the filing, no, campaign period.
So palagay ko wala namang pinipiling ano yan na panahon. And in fact, it would actually delay the whole election season kasi yun yung magiging ano nito, parang teleserye yan. Kada hapon yan, papanoorin yan ng mga kababayan natin kung anong ano nang ebidensyang lalabas. At magiging ano ito, magiging basis yan ng kanilang desisyon at sa 2025 elections. May mga senatorial candidates na ano, incumbent, so pwede nilang gamitin yun as a platform. So yung iba namang mga kakandidato na wala sa Senado, they can use that to analyze, ano, pwede silang kuhanin ng mga networks to comment on the developments sa Senado. Kumbaga, ibang ano to eh, parang intermission just before the actual campaign season.
Okay. Pero hindi po ba ano, baka naman mag-backfire din ito doon sa mga kunwari talaga nagbabalak na ipatanggal si VP Sara Duterte through impeachment kasi baka naman lumabas at least sa public narrative, aba, talagang kinakawawa yung pinakamalakas sa kandidato sa pagkapangulo sa 2028, pinupolitika, 'di ba? Baka naman ganun yung maging naratibo.
Pwede yan. And it all boils down to the effectiveness of the communications apparatus, di ba? So kung maganda yung pagkalatag ng kanilang communications plan, dapat makikita ng mga tao na, oy, may basis naman pala yung mga alegasyon, ito pala yung mga pruweba, no? Kasi yung public opinion ang kailangan makuha dito. Remember, ang impeachment is more of a political exercise than a legal exercise. Kasi battle for the hearts and minds of the people yan. Pag nakuha mo na yung public opinion, yung mga senador na sila ay ano no, representatives of the people, normally yun ang ano nila, they will follow the lead. Kumbaga pag nakita nilang ano ito, kumbaga in the bar of public opinion ay guilty, mahirap sila mag-acquit kasi they will be going against ano their constituents, di ba? Sila yung representatives of the people at large. So ganun po yan. Pero having said that, hindi komo political yan, hindi pwedeng hawsyaw din lang yung mga ebidensya. Kasi may ano yan eh, may yung justice, administration of justice component. Ang hirap din sa senador na magko-convict ka na alam mong fabricated lang yung mga ebidensya. So regardless of the public opinion. So kaya kailangan ano pa rin, may semblance of legal justification din yung kanilang magiging ano, hatol.
Pero dito ba sa pagtingin nyo, mukha bang may basehan na i-impeach si VP Sara Duterte? Kasi diba nakalagay sa konstitusyon, mga pwedeng basehan, betrayal of public trust, culpable violation of the Constitution, treason, graft, tapos other high crimes. Matagal nyo na inoobserbahan yung mga Duterte, kasama dito si Vice President Sara Duterte, eh mukha bang meron pwedeng gamiting basehan para magsampa man lang?
Meron po, no? I think marami. Meron silang corruption, di ba? Corruption, betrayal of public trust, tsaka yung culpable violations of the Constitution, high crimes. So meron silang, kasi yung dati ko nang nalabas na yung bank accounts, problema ni Duterte noon, joint yun eh. Joint with Sara Duterte yun eh. Eh hindi nila na-declare sa SALN yun, ill-gotten wealth yun, di ba? May corruption doon, di ba? Non-declaration sa SALN. Tapos itong ano niya, yung 125 million. Talagang inano yun eh, maliwanag na kinupit yun eh. Kasi 11 days eh, na-clear mo. Hindi talaga pwede yon. So mamimilipit siya dyan. Kahit dyan lang, no? Mako-convince pag nilabas nung mga prosecutors ng House yung ebidensya dyan, eh tapos na ang boxing. Ang hirap ng mag-look away nun, di ba? Oh. Tapos bukod pa dyan, meron pang, bukod sa 125, meron pang 150 sa DepEd noong 2023, meron pang 500 million sa OVP noong 2023. And lahat yon talagang minagic, ika nga, no? Ang na-discover lang naman yung 125 nung ano na, nagkaroon ng hearing late last year. But by then, na-magic na nila yung 500 million sa OVP. O, tapos meron ka pa nung sa Davao, yung mga peace and order funds, di ba? Nya, na umabot ng magkano, 1.7 billion per year. Oh, so I think more than enough. Ang kuha na lang dito is how the communications plan would play out. Kasi kung effective yan, liliwanag yun doon. Kasama na yung presentation ng evidence sa communications plan. What actually happens in the impeachment trial should be articulated and explained well by the communications group na magtutulak ito.